Pinaaresto na ng korte sa Navotas ang anim na pulis na kinasuhan ng pagpaslang sa labing pitong taong gulang na binatilyo na si Jemboy Baltasar. Ayon sa dokumento na ibinahagi ni Justice Assistant Secretary Mico Clavano, ang tagapagsalita ng Department of Justice, nakasaad na pinaaresto ng Navotas sa Regional Trial Court o R T C Branch two eight six sina Police Staff Sergeant Jerry Maliban, Police Staff Sergeant Antonio Bugayong, Police Executive Master Sergeant Roberto Balais, Police Staff Sergeant Nico Pines Esquilion, Police Corporal Edward J. Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Ang mga nabanggit na pulis ay sinampa ng kaso murder. Magugutang si Baltasar ay namatay noong August two matapos na maging biktima ng mistaken identity. Nabatid na hinahanap ng mga pulis ang isang murder suspect at may uh, nakapagsabi umano na ang suspect ay nasa isang bangka kung saan naglilinis si Baltasar at ang kanyang kaibigan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.